Bukas na magsisimula ang siyam na araw na padasal para sa paghihimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Matagal na itong hinihintay ng pamilya Marcos, lalo't nakalagay sa huling habilin ng dating Pangulo na gusto niyang mailibing ng naayon sa dignidad ng kanyang posisyon. May live report si Salima Refran. Salima.
Jiggy, nakakuha nga ang G M A News mula sa pamilya Marcos ng dalawang pahinang Last Will and Testament ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. In-execute ang Last Will and Testament ng dating Pangulo noong March seventeen, nineteen eighty-two. Sa unang probisyon pa lang, Jiggy, hinabilin na ni Marcos sa nais niyang mailibing alinsunod sa batas at sa dignidad ng kanyang posisyon. Ipinakita sa amin ng family lawyer ang kopya ng last will na walang mga takip. Pero alinsunod nga sa hiling ng mga Marcos, hindi pinakita ang ilang bahagi sa publiko. Ito ay dahil mga bilin nito ni Marcos sa kanyang asawang si Imelda at sa mga anak. Samantala, magsisimula na nga bukas ang palwalo o ang siyam na araw na padasal ng mga Ilocano tuwing may patay. Sa dulo ng palwalo, kadalasan nga, Jiggy, yung libing. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin inaanunsyong petsa ang pamilya Marcos kung kailan nga talaga ihihimlay ang dating Pangulo sa libingan ng mga bayani. Kanina naman, Jiggy, ay dumating na rito sa Laoag ang isang daang pulis mula sa Regional Public Safety Battalion. May darating din ng mga reinforcement mula naman sa Philippine Army. Nakataas na ang full alert sa buong probinsya bilang paghahanda nga sa libing. May mga pagpupulong na rin ng iba't ibang ahensya gaya ng P N P, Philippine Army, Highway Patrol Group at mga Tagalawag International Airport. Yan ang latest mula nga dito sa Ilocos Norte. Jiggy.
Maraming salamat, Salima Refran.